Alright. Welcome back mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang NARDZ TV 51. Muli po ay magandang hapon po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming kapatid. Saan man kayong sulok ng mundo ay sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Pag-usapan po natin mga kababayan at mga mahal na kapatid dito pong pinapakalat na issue, pinapakalat ng mga DDS mga kababayan at mga mahal na kapatid. Ewan ko lang po kung ito po ay totoo. Na ito daw pong INC o Iglesia ni Cristo ay magkakaroon daw po ng rally sa January 13. Ito po ang ipinapakalat ngayon ng mga DDS. Ito pong mga DDS na to, ito pong mga Duterte diehard supporter. Pinapakalat po ito at kalat na kalat po ito sa social media platform, sa TikTok, YouTube, Facebook, at maging sa Instagram. Ayan po. Totoo kaya itong pinapakalat na balita ng mga DDS na ito? Ito po, pakinggan po natin ang isa pong DDS na isa rin pong nag-post niyan na ito nga pong INC daw po ay magkakaroon ng rally sa January 13, 2025.
Ang bawat isa na nakikipaglaban po sa problemang kinaharap ng bansang Pilipinas. Kumusta po ang maraming Pilipino saan man pong panig ng mundo, mga kapatid? Welcome po kayo dito sa ating YouTube channel, Politika Artista PH, mga kapatid. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagsuporta. At ito na nga po mga kapatid, ano, kalat po ngayon sa iba't ibang social media, mga kapatid. Ang naging pahayag po ng Iglesia ni Cristo noong mga nakaraang 2 linggo, mga kapatid, kung saan sila po ay magagather ng isang malaking pagtitipon na pangungunahan po ng Iglesia ni Cristo, mga kapatid. At ito na nga, no, siguro ito na nga po talaga yon at mukhang matutuldukan na po at matutuloy na po ang mga haka-haka at mga imahinasyon po na bumabalot sa mundo ng social media, mga kapatid. Ang tugon ng iba, ito daw po ay baka magkaroon ng domino effect, ito daw po ay baka biglang magkabaliktaran at kung ano-ano pa po mga pahayag na iba't ibang panig po at na iba't ibang social media. Merong pong marami po, mas marami pong Pilipino ang sumusuporta at naninindigan na sumuporta po sa Iglesia ni Cristo. At marami naman din, may mga tao rin naman po na Iba po ang iniisip nila sa gagawin pong peace rally ng Iglesia ni Cristo, mga kapatid. At ito na nga, ano, nag-share po, ang dami na pong nag-share at meron po tayong nakita at ito po ang nakalagay, ano, January 13, 2025, peace rally po ng INC. So ano po ang ibig sabihin dito, mga kapatid? Ito po, oh, nandyan po ang pictures, makikita niyo po nakalagay January 13, 2025 rally. Join the historic INC rally at Luneta Stand Against Injustice. Ito po ay ito ang pagtawag po ng Iglesia ni Cristo at ito po ay nakapublish 12/22/2024 ngayong araw by Dr. Lee. Yan po ang nakalagay, mga kapatid. Ayan po, makikita niyo po sa picture. Ano, siguro ito na nga po, ano, at yun nga, malamang sa malamang eh ang Iglesia ni Cristo po ay magbubukas po ng pinto para sa lahat po ng gustong makidalo at sumusuporta po sa panawagan po ni President Bongbong Marcos na huwag pong ituloy ang impeachment laban po kay Vice President Sara Duterte. Ito po ay tugon ng INC sa panawagan po ni President Bongbong Marcos, mga kapatid. At yun po ang pinaninindigan ng INC, mga kapatid. Ngunit iba po ang tingin ng maraming Pilipino dito na ito daw po ang sinasabi po ng iba, ito daw po ay pagsuporta kay Vice President Sara Duterte. Ito daw ang paninindigan po ng INC, ang sinasabi nila ay naninindigan po sila sa pahayag ng dating ng Pangulong Bongbong Marcos at kung ano-ano pa, mga kapatid. Ano man po ang maging pahayag ng INC dito at ano man po ang kanilang ipinaglalaban kasama po ng maraming Pilipino na suportahan, lalong-lalo na po tayo, ano, na mga sumusuporta po at nagmamahal sa mga Duterte. Ito po ay malaking pagsuporta kung ito po ay itutuloy nila ngayong January 13, mga kapatid. Ano, marami po, malamang sa malamang po, kilala po natin at kung gaano po mag-gather ng mga rally itong INC, mga kapatid. Kaya kaisa niyo po ang maraming Pilipino sa inyo pong gaganaping rally at bumulusok na po ito, no, mga kapatid. Nakarating na po sa iba't ibang social media, mga kapatid, at nakita natin ang dami nang nag-share, ang dami nang nag-post, ang dami nang nag-like. At kung si mga kapatid po natin, mga DDS vlogger, ay sinusuportahan po ito, mga kapatid, ano. Kaya hindi lang po ito, no, ang pakiusap lang po sana ng maraming Pilipino at naririnig po nila ay buksan po ang pinto ng INC para po sa lahat ng mga gustong mag-join at mga nagmamahal po kay Vice President Sara Duterte upang magkaisa po ang laban dahil naniniwala po tayo at naniniwala po ang maraming Pilipino na ito po Ang magsisimula at magbubukas po ng kahibangan ng mga nangyayari po at pinagagagawa po nitong House of Representatives. Ano? Kaya mas maigi po, mga kapatid, na mapagpatuloy po natin ang mga ganitong pangyayari at mga ganitong mangyayari, no? Saludo po kami po mga Pilipino na nakikita po natin na kahit papaano ay may tumitindig pa. Eh, marami pa pong lalabas na mga religious group dyan at mga organisasyon na makikiisa at susuporta po sa panawagan po ng Iglesia ni Cristo, mga kapatid. Ano? At maganda po, wala naman po kasi talagang maidudulot na mabuti kung tanging si Martin Romualdez po ay naghahangad ng posisyon sa mga darating na panahon. Eh, sana sa maayos na pamamaraan, ano? Hindi sa mga ganitong pamumulitika. Kung gusto mo na ikaw ay tumakbo sa mga darating na panahon, ay pagsumikapan mo at ituro mo at ipakita mo sa taong bayan na naglilingkod ka ng tapat at naglilingkod ka ng may puso at may paninindigan. Eh, ang masama, hindi eh. Ang ginagawa mo eh, para sirain at eliminate ang pamilyang Duterte at si Vice President Sara Duterte ay gipitin ang gipitin para
O yan po mga kababayan. Ang sinabi po nitong isang DDS po ito mga kababayan. Pinapakalat po talaga nila ito, mga mahal na kapatid, na magkakaroon daw po ng rally ang INC sa January 13, 2025. Alam mo, nagtataka lang po tayo mga kapatid ha. Mabuti pa itong mga hindi kaanib sa INC, itong mga DD shit na ito, alam nila na magkakaroon ng rally ang INC. Pero itong mga kaanib sa INC ay walang alam sa ganyang balita na yan. O kahit ako, INC ako, kaanib ako sa INC. Pero walang pinapabot na tagubilin sa amin na magkakaroon kami ng rally sa January 13. Kaya nakakapagtaka ito. Mabuti pa itong mga hindi kaanib, itong mga DDS na ito, ay alam nila. Samantalang yung mga lehitimong kaanib sa INC ay hindi alam ito. Ano ba yan? Paano kayo paniniwalaan yan?
Saan nyo nakuha yung impormasyon na yan? Unang isa na po nag-share, nag-post niyan, mga kababayan. Mga kapatid, ito pong si Jay Sonza. Pinapakalat po talaga nila ito sa TikTok, YouTube, Facebook. Ako, dito sa lokal namin eh, walang balita eh. Eh, walang tagubilin kami natatanggap na magkakaroon kami ng rally sa January 13. Mga kababayan, o yan po ang totoo. Wala kaming alam dyan. Kaming mga kaanib sa INC na magkakaroon ng rally. Mabuti pa kayo eh. Itong mga DDS na to eh. Alam nila na magkakaroon ng rally. Ibig sabihin, mas una kayo nakakatanggap ng impormasyon ng tagubilin kaysa sa mga lehitimong kaanib. Parang hindi ata kapanipaniwala naman yan. Mga DDS, eh talaga bang desidido talaga kayo na panindigan na ang talagang mga ibinabalita ninyo ay puro walang katotohanan? Sabihin na natin, sige, magkakaroon ng rally ang INC sa January 13. Sampo lang, halimbawa lang to mga kababayan. Kung magkakaroon man ng rally, pero hindi ibig sabihin, kung magkakaroon man ng rally, ay ito ay pagsuporta kay Sara Duterte, mga kababayan. Dahil ang INC po ay wala pong sinusuportahan na individual na mga politiko. Wala pong sinusuportahan ang INC ng mga politikong nasa pansarili nila. Ayan po yan, mga kababayan. Kaya nakakapagtaka. Saan kayo kumuha ng impormasyon ng info na yan na ang INC ay magkakaroon ng rally sa January 13? Isamantalang kami ng mga kaanib, walang nakakarating sa amin na ganyan na balita. E bago nyo malaman yan, siguro, hindi po ba dapat mauna ang mga kaanib na makakaalam niyan kaysa sa inyo na hindi kayo pa mga kaanib sa INC? O bakit ninyo pinagkakalat yan, mga DDS? Bakit ninyo pinagkakalat yan? Ano, desperado na ba talaga kayo? Para lang palitawin na ang INC ay sinusuportahan ng mga Duterte.
Oh. Ang INC po, wala pong kinikilingan dito. Walang pinapanigang politiko. Kung magkakaroon man ng rally, ay para sa kapayapaan. Ipinapakita lang ng INC na ayaw ng INC ng kaguluhan dahil ang hangad ng INC ay kapayapaan. O bakit ninyo pinalilitaw ngayon na kung magkakaroon ng rally, eh, pagsuporta ito kay Sara Duterte? Pero wala eh. Wala talagang nakakarating sa amin na tagubilin na ganyan, mga kababayan, mga mahal na kapatid. Na magkakaroon ng rally INC sa January 13, 2025. O hindi po ba mas dapat na mauna kami mga kaanib na makaalam kung mayroon mang isasagawa na ganyan kaysa sa inyo mga hindi naman kayo kaanib? Alright, mga kababayan, mga mahal na kapatid, wala na po tayong oras. Hanggang sa muli. Ito po ang NARDZ TV51. Kung hindi po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo at huwag kalimutan i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating pong mga reaction video na ating pong i-upload dito lang po sa NARDZ TV51.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka. Di may paliwanag ang sayang nadarama. Nagkulay ang